Nakakawa ka naman.
Salamat po. Palimos po. Palimos po. Salamat po. Ay, salamat naman. Nakakita na ako. Ay, ayun pa. Ang dami. Ay, ayun pa. Ay, salamat.
Daddy, try natin hanapin yung kapatid namin.
O, sige.
Sige.
Umalis na kayo.
Sa wakas, makapagpahinga naman. Ba't wala ditong tao? Makapahinga na nga.
Uy, may pulubi. Parang namumukha ko yung ate mo kasi parehas kami ng kwintas. Uy, anong pangalan mo?
Ano ba?
Ah, ah, sige.
Thank you po. Namumukha ko yung matangkad na lalaki ah. Parehas kami ng kwintas. Ay, ang bait-bait nila.
Si anong pangalan mo?
Annabel po.
Saan ka nakatira?
Hindi ko din po alam.
Nasaan si nanay mo?
Hindi ko din po alam.
Kasama ka sa amin sa pulis.
Ayun din.
Saan ka pupunta? Bakit kasi lumaya siya dito sa atin? Ay, hindi naman na kasi.
Huwag ka nang umiyak, Tay.
Hindi tayo susuko habang hindi natin nahanap yung aming kapatid.
Okay, okay mga anak. Papahuli ko sa, sa kanyang mga pulis. Dahil nandito man kayo eh. Okay lang yun, kahit wala siya.
Tama na yan.
Gusto ko sumali sa mga kapatid ko, ang ina ko. Ayoko ng ganito. Gusto ko yung ina ko, pero bakit kasi ako naglayas? Bakit kasi naglayas ako? Hindi kasi, hindi kasi ako dapat ganyan. Nakita ang mga kapatid ko at ina ko. Dapat hindi kasi ako ganito. Naiinggit ako sa mga bata na meron na mga ina, kapatid, mga ama. Ayoko ng ganito. Gusto ko na nung makita ang mga ano ko, kapatid ng ina ko. And si, ano, gusto ko sumama sa mga pamilya ko. Kasi ayoko na ng ganito. Nahihirapan na ako. Gusto ko na talaga mag mahag sa mga ano ko, pamilya. Kasi yung mga bata, mga bata, yung kasi mga bata, ba mga, mga pamilya. Bakit kasi ako sa bahay namin? Dapat, bakit kasi ako lumayas? Dapat buo kami.